Lagot. Patong-patong na kaso ang isasampa ng P N P sa ilang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy matapos yung napakatensyon na tagpo nila noong uh, isang buwan, nakalipas na isang buwan, noong hinuhuli ng P N P si uh, Pastor Apollo Quiboloy. At hindi lang yan, ang abogado, legal counsel ni Pastor Apollo Quiboloy ay sasampahan ng disbarment case ng P N P.
Uh, we are just implementing a simple warrant of arrest. Pinigilan tayo, inassault ang mga tao natin, sinabuyan ng may mga sinuntok. Ang isa pang episode ay nagkaroon sila ng pagsasara nung National Highway dyan sa harap ng kanilang compound. May mga complainant na rin na nag-file against sa mga key personalities na to na nakita ng mga journalist ay gumawa ng against sa kanila, uh, excess sa uh, kung anong allowed ng batas.
They feel that I need to be disbarred from the practice of law, well, I will just answer it in the proper forum. Siguro ito ang season of tribulation ng Kingdom of Jesus Christ. Ako naman ay naniniwala that uh, justice will be served and all of these cases will soon meet its destiny. And what will be their destiny? Uh, the trash can.
Yon ang sagot ni Attorney uh, Israelito Atorion, ang legal counsel ni Pastor Apollo Quiboloy sa uh, isang sampang pagdisbar sa kanya. Ngayon, hiniling ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy na isa ilalim daw si Pastor Apollo Quiboloy sa uh, hospital arrest dahil may sakit. Ngayon, tanong ko sa inyo, meron tayong uh, katanungan dyan na pwede ninyong sasagutin yes or no lang. Pabor ba kayo sa hiling ni Pastor Apollo Quiboloy na instead sa kulungan siya, rehas himas ang kalagayan, siya'y isi, eh, isa ilalim sa hospital arrest?
Ah, gusto kong kwent, i- ano, explain yung nangyari kay Pastor Quiboloy. Yung kwento, yung balita ni Joyce.
Mhm.
Okay? Ang sabi kanina, di ba, hindi umattend si Pastor Quiboloy
Ah, yung uh, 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 arraignment, no? Arraignment, hindi umattend. So, yung arraignment, oh, ah, pre-trial ba, na ba yun?
sa pre-trial.
Ah, pre-trial. Oh, sa pre-trial. Di umattend si Pastor Apollo Quiboloy. Okay naman yung abogado lang niya dahil uh, marking of exhibit yon.
Sa preliminary conference. Okay? Partner. Okay ba sounds ko? Okay pa audio ko?
Yeah, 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 partner, okay lang.
Okay. Yung pre-trial kasi, yung preliminary conference yan, hindi na kailangan na umattend si yung accused. Ang pinaka-importanteng attendan niyan is yung arraignment. Since, since na-arraign naman siya.
Mm-mm. Oo.
Oh, yung arraignment, tatanungin siya guilty or not guilty.
So, normally, sa preliminary conference, tatanungin na naman dyan eh, di ba? Mag- magkakaroon kayo
Uh, so ano sa palagay niyo pag tatanungin na si Pastor Apollo Quiboloy sa judge sa arraignment, guilty or not guilty?
stipulation of facts, about the jurisdiction, saka normally, markings of evidence yan. Kaya nga sabi ni Attorney, uh, Attorney Torreon, hindi pa tapos kasi mukhang maraming ebidensya. So markings lang yan. So there's no need na dumating siya. Okay? There's no need. Hindi siya importante dyan. Ah, uh, Total represented siya ng counsel niya.
Oo.
Ngayon, partner, ang tanong ko, di ba, gusto nila is maging urgent, urgent yung ma-resolve yung motion nila for hospital arrest ni Pastor Quiboloy.
Oo.
Di ba? Unang-una, sabi ko noon pa, nag-usap tayo dyan, dapat talaga neutral na, na doktor ang tumingin dyan. Huwag ang choice ni Pastor Quiboloy. Never. Never private.
Oo.
Dapat yung neutral. Okay?
Oh, dahil kung magpipili lang siya ng kanyang doktor pribado, uh, pwede yung uh, kaibigan niyang doktor na maglabas ng uh, resulta na kailangan talagang i-hospital arrest si Pastor Apollo Quiboloy dahil sa umano'y karamdaman nito.
Tapos, partner, para makita talaga kung ano lagay na kalusugan niya. Ang sa akin lang, bakit kayo ngayon nag-urgent, urgent na mga hospital arrest? Kung talaga may karamdaman yan, partner, hindi yan magtatago, nasa hospital yan. Bago siya hinanap. Remember, ilang araw siyang hinanap, di siya mahanap-hanap.
Mm-mm.
Di ba dapat nasa
Eh, naging invisible daw siya dahil, di ba sabi ni Pastor Apollo Quiboloy na nasa labas na siya pero naawa siya sa kaniyang mga miyembro. Pumasok na lang umano si Pastor Apollo Quiboloy. Pumasok siya sa, nagbalik at hindi siya nakita. Hindi siya nakita daw. Yung ilan, sabi niya, si Ator, kwento yan ni Attorney Torreon na uh, yung ilan nakakita daw. Pero yung mga pulis hindi siya nakita. Nagiging invisible siya. Tanong, magamit kaya ni Pastor Apollo Quiboloy yung uh, sinabi niyang nagiging invisible siya? Okay, tuloy natin.
hospital siya kung talagang urgent yung kalagayan niya.
The entrance of the underground bunker of the compound of embattled Pastor Apollo Quiboloy is likely to be found soon, according to the Philippine National Police. In a press conference, P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo says the authorities' ground-penetrating radar is detecting signs of life in an underground area spanning twenty to thirty meters from the ground.
Dahil uh, gumamit na nga po tayo noon ng uh, ng uh, groundbreaking uh, penetrating radar po. Ito po yung ginagamit natin kapag may mga calamity po at uh, naghahanap po tayo ng sign of life. Meron po tayong isang area doon na mga, ang estimate po natin is mga twenty to thirty meters uh, from the ground at may nadedetect po tayong sign of life. So nandun ngayon yung concentration natin at naniniwala tayo na malapit na nating matumbok kung sino itong uh, nasasagap po nitong uh, uh, penetrating uh, radar po natin.
Fajardo adds that the P N P has finished its search on some areas of the Kingdom of Jesus Christ compound.
Gano'n na po ba kalawak? Tuloy-tuloy ito, sir. Uh, hindi pa natin masabi kung ilang percentage, but definitely may mga tapos na po tayong uh, tapos na po tayong uh, tignan ng mga lugar at mga building at magpapatuloy po ito hanggang sa matapos natin ang bawat sulok nitong uh, napakalawak na more or less thirty hectares na compound po.
On August twenty-four, around two thousand members of the P N P raided the Kingdom of Jesus Christ compound in Buhangin District, Davao City. Davao Region Police Chief Brigadier General Nicolas Torre the third previously disclosed that Quiboloy is believed to be hiding inside the Kingdom of Jesus Christ compound. Quiboloy and his five subordinates are facing child abuse cases before the Davao City Court. The religious leader also has standing arrest warrants for human trafficking issued by a Pasig City Court.
Oo.
Diba? Dapat nahuli na yan sa hospital kasi masama pakiramdam. Dapat ganun kasi yung ginawa
Yon ang reaksyon ni Attorney Claire Castro. Kung meron talagang masamang pakiramdam si Pastor Apollo Quiboloy, eh noon pa lang nasa hospital na siya. So, ibig sabihin, noong nagtatago siya, malakas ang katawan niya. Ngayong nasa kulungan na siya, nagkasakit na.
nila. <laughs> Dapat na sa hospital na yan. Oo, eh, diba? Ang lakas ng loob niya magtago. Ibig sabihin, malakas yung dibdib niya, malakas ang katawan niya para makapagtago siya. Tapos ngayon, nahuli, urgent na yung hospital, uh, hospital arrest.
Mm.
The Philippine National Police said the camp of Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy filed a motion for hospital arrest in Davao City. According to P N P
So, hospital arrest, doon sa Davao siya i-hospital arrest daw. Oh, sa hospital ng Davao.
spokesperson Colonel Jean Fajardo, Quiboloy's lawyer filed a motion to be transferred to a hospital in Davao City before the Pasig Regional Trial Court, Branch one
Oh, see? Oh, doon siya sa Davao, isa ilalim ng hospital arrest.
five nine.
Sa epicenter niya mismo.
Fajardo said Quiboloy will remain in the P N P custodial facility pending his camp's motion. She added that Quiboloy will have to undergo a medical assessment to find out how complicated his medical condition is.
Eh baka malay mo, da- dahil sa pagtatago, partner, ah, di ba?
Naman. Oh, nasuffocate.
Ah, hu- na-suffocate, humina yung kanyang <laughs> ano to, yung kanyang resistensya. Kaya nga lumabas, baka hindi na kaya eh.
Hmm.
<laughs>
Oh, di ba?
Oo.
Napaka-ironic. Sa akin, napaka-ironic, partner.
Oo.
Ilang araw ka na nagtatago, wala kang iniindang sakit.
Oo.
Diba? Kung may iniinda kang sakit at very urgent yan, dapat nasa hospital ka na, nasa emergency, nasa ano, I C U ka na, whatever it is, diba?
Tapos, doon ka sana nahuli ng mga pulis sa hospital para maging ma-justify yung sinasabi niya ngayong health condition ni Pastor Quiboloy.
Oo. Oo.
Afterthought na lang kasi siya eh, di ba?
Oo. Na, pero sabi mo nga, uh, partner, ang iyong uh, sinasuggest dyan, eh dapat uh, pribado.
Mm.
Uh, dapat gobyerno, dapat neutral.
Dapat, hindi, dapat neutral na doktor, hindi privado.
Da, da, well, kung neutral, gobyerno.
Ah, ah. Taga-gobyerno na neutral.
Oo, taga, bakit? Sa, sa gobyerno?
<laughs> Hindi pwedeng, hindi, oo.
Sa gobyerno, eh, pwede pa rin ba mangyari yon?
Ah, dapat. Ito nga, ito nga sa akin, partner, dapat, di ba?
Oo.
Ang hanapin ng doktor, yung tipong merong, uh, tawag dito, uh, may integrity, yung, yung pinangangalagaan ng integridad.
Oo.
Parang si Ma'am Gloria Mercado.
Oo.
Ah, tapos, ah, talagang ibibigay yung resulta.
Oo.
At siguraduhin na yung resultang to, hindi mapa, hindi ko naman sasabihin papalitan na.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung alam mo, yung, yung chain of custody ng mga results yan, dapat, uh, walang question.
Oo.
Pinalaga ni Senador Risa Hontiveros ang hirit na hospital arrest ni Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa senadora, seryosong mga krimen ang kinaharap ni Quiboloy kaya't hindi dapat ito mabigyan ng special treatment. Samantala, hindi pinayagan ng korte ang hirit ng kampo ni Quiboloy na ilipat ito sa kustodiya ng militar. Pero pinanatili ng korte sa P N P Custodial Center si Quiboloy habang nakabinbin pa ang kanyang mosyon para sa hospital arrest. Habang ang kanyang mga kapwa-akusado ay mapupunta naman sa Pasig City Jail. Una nang naghain ng not guilty plea si Quiboloy at mga kapwa-akusado sa kasong qualified human trafficking.
In fact, uh, dinadalaw po siya dyan ng kanyang personal physician po, maliban sa kanyang uh, spiritual advisor po.
Ano, magkapalitan, parang mga babies, nagkakapalitan <laughs> minsan sa hospital.
Hindi, hindi ma, ano to, hindi po pwedeng suhulan.
Mm.
Oo.
Yes, that's the point. Mas, paano pa ako, partner?
Hindi pwede.
Ma, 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 ano pa yung word ko?
Mm-mm.
Hindi pa harsh. Mas harsh ka.
Oo. Kaya nga, eh, diretsahan na natin. Gano'n naman na, gano'n na, oh, diretsahan na natin, partner.
<laughs> Diretsahan. Oo.
Oo. Kasi yan ang iniiwasan naman natin eh. Kasi, oo.
Yes, partner, uso yan. Uso yan na private, na doktor, na usapin, may sakit to.
Mm-mm. Oo.
Naku, nangyayari yan.
Oo. Oo. Kaya, eh, eh, di ba sinasabi nga natin nung uh, nakarang araw, eh parang hindi patas eh.
Eh, huwag na huwag papayag yung court sa ganun. Mm.
Pag may impluwensya, may pera, po pwede mag-hospital arrest o house arrest.
Mm. Yes.
Pag isang simpleng ano lang, mahirap na Juan de la Cruz, nandoon.
Mm. Mm. Ah.
Ha, hindi pa tapos ang kaso, patay na sa loob ng kulungan dahil siksikan, di ba?
Mm. Mm. Yes.
Kahit may sakit, nandun mo isinisiksik yung uh, akusado.
Mm. Ah.
Oh, sa loob ng ano to, sang masikip na selda.
Mm.
Oo. Ah, dapat mo ito gawin, partner. Di ba kung may sama talaga ang pakiramdam, yung health condition ni Pastor, dapat may medical history yan, di ba?
Oo. Mm-mm.
Dapat may kopya sila ng medical history.
Oo.
So pag nagkataon, partner, halimbawa lang, biglang nahimatay.
Mm-mm.
Doon may kinuwento ko nga sa U E, ganyan nga rin, biglang sabi nung
Ay, nako. Ah, di ba? Di ba sabi ni uh, Pastor Apollo Quiboloy, nagiging invisible siya? Kung nagiging invisible siya, wala ba siyang kakayahang gamutin yung sakit niya? Di ba ba appointed son daw siya? Oh, appointed son daw siya. Mapa-stop niya kahit yung li, ha? Linog. Hmm. May vibrator pa siya sa earth. Okay, tuloy natin.
isang otoridad, maghimatay ka, himatay ka.
Oo.
O, tapos dadalhin ka sa hospital. Oh, huwag sa public hospital, sa private. Ganon, di ba?
Oo.
Pag biglang hinimatay yan, partner, dapat yung medical history nandiyan na yan. Tapos dalhin talaga sa hindi doktor na pwedeng kausap nila.
Oo. Oo. Pero partner, di ba?
That's natural.
Sa ano naman, sa kahit naka nandyan siya, nakapiit partner.
Hmm.
Yung, kung may mga ano siya, may mga maintenance, patuloy na po, pwede pa namang ano yun eh. Yun, oh, binibigay naman sa kanya, di ba?
Hindi. Oo. Ah, partner,
Hindi hindi naman pinagkakait yun eh.
hindi ako naniniwala na ma-experience ni Pastor yung na-experience ng normal na detainee.
Kaya nga.
May paggalang pa rin sa kanya yung mga nandiyan sa B J M P.
Oo. No.
Totoo yan. Hindi yan galing ni Pastor.
Oh. At uh, baka natatakot na si Pastor Apollo Quiboloy na magkita sila. Na, naalala nyo ba yung, yung pastor ng Seventh-day Adventist? Ni si Joel Apolinario ba yon? Oh, Seventh-day Adventist daw yon na pastor. No? Faction, sabi pa ng mga Seventh-day Adventist. Di po ba siya ang pasimuno sa Kapa? Naalala nyo ba yung Kapa na sinasabing scam? Na galit na galit si Pastor Apollo Quiboloy dahil uh, apektado-apektado na siguro yung solicitation niya sa uh, miyembro ng Kapa. Nags- nagsimula yan sa uh, grabe sa General Santos yan, no? Uh, umabot pa dito sa Ozamiz. So nahuli si Pastor Apolinario, Joel Apolinario. No? Meron ding mga mga armado yung si uh, Pastor Joel Apolinario, nasa kulungan na. Ngayon, baka magkakita ito sila si Pastor Apollo Quiboloy at Pastor Joel Apolinario. Nako, kaya hiniling niya na kung maaari ipa-hospital arrest si Pastor Apollo Quiboloy. Hmm, ano sa palagay ninyo? Sangayon ba kayo? Ngayon, uh, ayon kay General Torre, Inihanda na ng P N P ang patong-patong na kaso. Ano yung mga kasong yan? Una, yung sedition. Eh, di po ba, uh, kahit uh, nung nahuli si Pastor Apollo Quiboloy, uh, Pizza Otso yon, birthday ng Mahal na Birhen Maria, nandun ako sa Maynila at sinundo ako sa driver ni Father Bin Arsenio at napaka-traffic, lalo na si E D S A. Bakit? Dahil yung mga kaanib ni Pastor Apollo Quiboloy at mga kaibigan niya ay nagrarally at nananawagan na bababa sa pwesto si uh, Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, uh, unang inihandang kaso, sedition. Tanong, ang kasong ito, meron kayang mga miyembro sa vloggers ni Pastor Apollo Quiboloy ang masampahan ng kaso? Sedition. Yung nanawagan kay Pangulong Bongbong Marcos na bababa na sa pwesto. Diba, nagrarally sila. Pang- ah, pangalawa, yung obstruction of justice daw. Ah, nauna nang sinabi ni General Torre na palapit na sila sa area kung saan nagtatago si Pastor Apollo Quiboloy. Yung legal counsel daw ni Pastor Apollo Quiboloy ay makipag-negotiate na si Pastor Apollo Quiboloy balak susuko na. O, kaya uh, di agad-agad umano na huli nila. Okay. Ano pa yon? Uh, o yung mga pulis na sinaktan. Hmm. At kay kay Attorney Torreon, abay, disbarment, ah, barment talaga.
Uh, we're just implementing a simple warrant of arrest. Pinigilan tayo, inassault ang mga tao natin, sinabuyan ng may mga sinuntok. Ang isa pang episode ay nagkaroon sila ng pagsasara nung National Highway dyan sa harap ng kanilang compound. May mga complainant na rin na nag-file against sa mga key personalities na to na nakita ng mga journalist ay gumawa ng against sa kanila, uh, excess sa uh, kung anong allowed ng batas.
They feel that I need to be disbarred from the practice of law. Well, I will just answer it in the proper forum. Siguro ito ang season of tribulation ng Kingdom of Jesus Christ. Ako naman ay naniniwala that uh, justice will be served and all of these cases will soon meet its destiny. And what will be their destiny? Uh, the trash can.
Okay, so eh, tingnan natin. Ito, may sakit ba si Pastor Apollo Quiboloy dito? Ah, ah, pakinggan ninyo ha.
Pero kayong mga masasamang loob sa akin.
Gusto ninyong bumagsak ang anak. Inakusahan ninyo ang anak. Sinisiraan ang anak. Binabas ang anak. Pinepersecute ang anak. I pity you. I,
Oh, see? Ah, kawawa umano ang gumagawa ng uh, persecution sa kanya. Pero makita niyo ba sa kanyang uh, katawan dito na may karamdaman si Pastor Apollo Quiboloy? Hindi naman siya kawawa dito. Siya pa ang naawa sa mga nag-akusa sa kanya.
I really pity you.
Oh, so naawa talaga siya sa nag-akusa sa kanya.
Why? Because when those uh, things will come back to you,
Oh, babalik talaga umano yan sa mga nag-akusa sa kanya.
you know, there is always a day of reckoning. Reckoning either of judgment for blessings or judgment for destruction. Oh, when it comes back to you, whatever you have thought about the Son will all come back to you. It will not destroy me. It will destroy you. What you think of me is what will come back to you. If you think of me about good and goodwill to the Son, it will come back to you as a blessing. If you think of me evil, that evil will come back to you also. So you reap what you sow. It is a spiritual law that cannot be broken. Another reminder. <laughs> Kaya pinagpapala ang anak.
Oh, so, eh, eh, pinagpapala ang anak umano. Ah, ito ba ang may sakit? Pinagpapala umano siya pagkatapos bigla lang nagkasakit? Sabi ni uh, Ray Chavez, Bro Wendell, matino ba ang Roman Catholic para sa ano yan? Matino ba na Roman Catholic para sa inyo si Digong Duterte na pagsusuporta ka kay K O J C uh, kulto at kay Pastor Apollo Quiboloy? Pakisagot. Alam naman di susuporta yan si Digong ninyo na napakatalik nilang kaibigan. Ngayon, may bagong, bagong pang lumabas. Kaugnay sa mga babae ni Pastor Apollo Quiboloy, di ba ba? Oh. Sino ang nakabenepisyo daw? At hindi lang yan. Hindi lang yan. Si Pastor Apollo Quiboloy, ah, nauna na nating pinarinig dito, yung pinagmamalaki niya na anumang mga kaso niya ay ah, si ang kaibigan niya si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte ang kumikilos sa mga kaso niya. Hmm. Kaya, hindi lang yan. Si Tatay Digong ninyo ang Ginawang administrator ni Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang mga ari-arian. Pero ngayon, nakapraise ito. So,
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.